Hello guys! So at dahil mamayang hapon, mamayang gabi is merong Christmas party yung mga kabataan kasama yung ski natin. So, pupuntahan po natin sila for today's video at titingnan natin kung ano yung ginagawa nila. And of course, meron din tayong mga challenge na ipapa-challenge sa kanila. Kaya tara na guys!
At inihanda ko na nga dyan mga mare yung mga gagamitin ko na pang-punishment sa kanila. Siyempre, kumuha na rin ako ng kalamansi. Kaya kung sino man pong may-ari ng kalamansi nito, pahingi naman po kahit 5 piraso. So ayan na nga mga mare, at kumuha na nga ako ng 5 lang. Kasi at baka maubos, ninyo't ang lalaki na, diba? Yan. So meron tayong 5 kalamansi, may bawang, may sibuyas at saka asin. And of course, may papremyo naman tayo kahit candy-candy lang, diba guys? So ito na nga at nag-aasikaso na ako para pumunta ng court. Ito na nga aking mga dalahin para sa kanila. So sana ay mag-enjoy sila sa ating palaro. At yun na nga at nauna na nga yung aking kapatid. Akala ko pa naman ay hindi pupunta. Yun pala una-una na. At ito na nga guys, at kami nga po pala ay pumunta na dito sa court. Siyempre sinama ko na yung batang maliit at baka magpainit na magpainit na naman dyan sa labas. Sinama ko na lang. Ito na nga at malapit na nga po pala kami sa court. So yan. So dito po nila i-celebrate yung kanilang Christmas party or year-end party kasi malawak, mahangin at saka maaliwalas. So dito po yung court namin dito. At ito na nga, sobrang busy-busy na nga po nila sa pagpapalobo ng mga balloons. At syempre may tarpapel na rin na Christmas party namin. So ayan nga guys, at magsisimula na po tayo maya-maya magpa-challenge sa kanila. So ipapakita ko lang sa inyo guys yung view or yung kabuuan nitong court na to. So diba sobrang lawak, sarap mag-basketball, sarap magsayawan. Ayan. So ito nga po pala guys si Ski. So yan po, siya po guys yung skate chairman dito sa buong Sibale. Kaya tara na, simulan na natin.
Ang hayop ng Pilipinas. Ay, siguro. 1, 2, ay, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Ano? Ha?
Pambansang awit ng Pilipinas.
Ano?
5, 4, 3, 2, 1.
Bobo. Ano? Lupang nila.
Bahay kubo. Ayan. Oh, ano?
Ano? Ano?
Ano? Ah, lupang hinirang. Pambansang sayaw. Pambansang sayaw ng Pilipinas. 5, 4, 3, 2, 1.
Dayang-dayang.
O, sige. Mali ka. Kaya ano, may punishment ka. Ito. Bilisan mo na. Mali kasi, mali kasi. Gamot nga yan eh. O, dali na. Ay, ano ang pambansang sapin sa paa?
Bakya.
Ay, galing. Okay. Ah, may prize ka.
Wow! Pambansang kasuotan.
Tagalog, barong English.
Ano, ano? Pambansang, ano?
Barong!
Barong?
Tagalog.
Ano sa babae?
Saya. Saya.
Ayan. Okay, may prize ka. Ang galing.
Ano bang mga tanong mga, ano, mahihirap?
Oh, wait. Tagalog ako, tapos translate nyo sa English, okay? Ilang taon ka na?
Ha? How are, ano?
Ano? Ilang taon ka na? 5, 4, 3, 2, 1. Ano?
Sige, sige. Masanay pa.
So, ayan guys, may nakita akong bata. Wala, wait. Gusto mo ng prize? Sige. May tatanong ako sa'yo. Math to ha, math. 4 plus 3.
4 plus 3.
4 plus 3.
7.
Ay, ang galing. Oh.
At ayun na nga mga marit, hindi ko alam kung nag-enjoy sila sa ating challenges, pero okay lang yan. At least ito na, nagpa-party-party na sila. Syempre, andun pa rin yung aking anak. At nakikilaro din naman. So, di ba sabi nila for youth, for kabataan, pero tingnan nyo naman, daming bata. Pero okay lang yan, at least mag-e-enjoy sila. At sumunod na nga rin kaming tatlo ng kaklase ko ng high school. Kaya naman, let's go party party. Thank you so much for watching, guys.